So good morning! Kamusta po sa inyong lahat? So nandito po tayo ngayon sa harapan ng bagong Rosauro Almario Elementary School. O talagang parang kailan lang po nung nag-groundbreaking po dito. At ngayon po, kompleto na. Diba? Ito po nasa Tondo, at the heart of Tondo. 10 stories, fully air-conditioned public elementary school. At ang nakakatuwa nga po, ayun na, sa likod ko, tingnan nyo guys. Si Mayora dito na. Sila Mayora, sila Engineer Andres. Kanina nandyan din si Kong Ernix, nandyan na kanina, nagkakwentuhan kami. At mga konsehal at mga department heads dito po. At ito si Sir Pat. Hi ka, Sir Pat. Ayun.
Yo, hello, Models of Manila.
Kamusta? Ayun.
Muwa, Rosauro Almario.
Ayun, Rosauro Almario.
Ang elementary school ni Yorme.
Ayun. Nakakatuwa po na isang estudyante, isang alumni ng Rosauro Almario Elementary School ang magagawa po ng ganito kagandang project at babaguhin po yung pong Rosauro at papagandahin ng ganito. Of course, sinimulan ni Yorme Isko, tinapos ni Mayora Honey Lacuna, at tingnan nyo naman po, napakaganda ng pagkakagawa. Talagang only the best. Only the best po para po sa mga mamamayan ng Tondo, para sa mga mamamayan ng Maynila. At hinintay po namin ngayon yung pagdating ni Yorme Isko dito sa kanyang alma mater, sa kanyang eskwelahan. At sa loob po, meron ng mga banda, meron na pong mga bisita. Nakakatawa po talaga na ano. At ito na si Yorme. Ito na. Ayun. At ito of course si Channel Reds.
Hindi kayo magkaaway.
<laughs> Ayun.
Hindi kayo magkaaway.
<laughs> Ayun. Ayun na, pumasok na si Yorme sa loob. Kita sila. And of course, matagal na pangarap to ni Yorme Isko. Itong eskwelahan na ito. Kaya nakakatuwa po na ano, na ngayon po ay gawa na. Ay, sir. So ayun guys. So ngayon po ay magkakaroon ng inauguration, ite-turn over po ng syudad. Medyo lumayo tayo kasi medyo malakas yung ano, malakas yung volume. So ite-turn over po ng syudad sa DepEd. Ito pong napakagandang school. Alam niyo po, sa panahon po ngayon na Nagkukulang tayo ng classroom, na may mga problema tayo sa edukasyon, na paghuhulihan yung ating mga estudyante pagdating po sa edukasyon. I think isang magandang ano po ito, isang magandang project o magandang inspirasyon para po sa buong bansa na kaya po nating iangat yung antas ng edukasyon sa bansa. Kaya po nating pagandahin yung mga classroom, yung pong public, pwede po nating itapat sa private, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa maski sa ibang bansa. So talagang top class ito po. Ngayon lang ako nakita nga ng mga elementary school, mga public school na ganito kagaganda. Fully air conditioned, may elevator, kumpleto yung mga facility. At ito po ay, kumbaga ito yung regalo ng isang Isko Moreno na dito lumaki. Dito sa Tondo. Dito po siya lumaki. Ito yung kanyang regalo para po sa mga mamamayan ng Tondo. Ito po yung kanyang bigay pabalik dahil po sa Tondo na sinuportahan, nagtiwala sa kanya. Sinuportahan na siya nung siya ay konsehal pa lang, mag-vice mayor, mag-mayor. At ito po yung kanyang regalo. Ito yung kanyang giving back sa Tondo. At alam niyo po, excited na ako doon sa speech mamaya ni Yorme. Sinasabi ko dati pa, maski nung una ko siyang kino-cover, kapag tungkol sa Tondo, kapag nasa Tondo siya tapos doon siya nagbigay ng speech, parati pong emotional, parating emotional. Ramdam ko po na na talagang deeply personal kay Yorme Isko yung pong pagdating sa paglaki niya dito sa Tondo. Talagang ang dami niya pinagdaan ng challenges, ang daming pinagdaan ng hirap. Lahat po ng hirap na pinagdadaanan po ng mga ibang kababayan po natin dito, lahat po yan pinagdaanan ni Yorme Isko. At kung nasaan na po siya ngayon, yan po ay dahil sa tiwala at pagmamahal po ng mga taga-Tondo. At ito po ngayon ang kanyang regalo sa kanila at ni Mayora Honey Lacuna. Napakagandang paaralan. And sana lang nga po sana makita ng DepEd ito pong project na ganito at i-encourage sa ating mga mambabata, sa ating mga leaders, sa Marcos administration, na puro ganito po ang gawin. Dahil ganito po ang kailangan natin para itaas yung antas ng ating edukasyon. Alam nyo, yung mga teachers natin, mas mataas naman yung sahod eh kaysa private eh. O, ang kulang na lang yung mga facility. At ito na nga po ang simula sa Maynila. So sisiguraduhin po nito na hindi magkukulang ng paaralan sa Maynila, sa Tondo, for many decades to come, di ba? Kung okay po yung capacity ng Tondo in taking care of students. So ayun guys, pasok na ako, tingnan po natin yung mga pangyayari dito. See you po sa next video. Mamaya i-upload po natin yung mga mangyayari. O, Pilipinas, God first. Congratulations po Rosauro Almario Elementary School, ang elementary school ni Yorme Isko. Ngayon po isa ng 10-story building. So guys, God first. Bye-bye.